Guys, panglinis ng ngipin ni Chico. Ito guys, oh. In-order ko sa Shopee. Hindi to kinakain, Butcho. Panlinis ng ngipin to. Dali na. Hindi pa tapos, ha. Huwag ka malikot. Huwag ka malikot. Huwag kang malikot. Pati ba naman pagpalinis ng ngipin, ayaw mo pa? Kabila naman. Hindi to kinakain. Panlinis ng ngipin to. Para mabango yung ngipin ni Bibi. Maputi. Mm. Last. Aray. Last. Oh, last na, last na. Last na. Last na. Last na nga. Pati ba naman pagpalinis ng ngipin, ayaw mo pa? Ayan oh, linis ngipin oh. Gusto niya kainin. Hindi naman to kinakain. Ah, linis ngipin. Linis ngipin. Linis ngipin. Saglit lang. Saglit lang. Saglit lang. Oh, yan oh. Linis ngipin oh. Oh, amoy. Amuyin mo. Dali, halika. Halika na. Huwag ka na magalit. Pati ba naman pagpalinis ng ngipin mo, galit ka pa din? Oh, last na lang. Last. Sobrang last na lang talaga. Last na lang talaga to. Oh, dali na. Ah. Dali. Hindi kasi to kinakain. Pampalinis lang ng ngipin to ni Chico. Oh, dali na. Last na. Bilis na. Last na lang. Last na. Dali na, last na. Tingnan mo. Oh, dali na. Sit ka na lang. Dali. Sit na. Sit ka na. Ayan. Sit na lang si Bibi. Dali na. Last na, last na. Last na talaga, last. Sobrang last. Dali na. Huwag ka na magalit. Para mabango ang ngipin, ngipin ni Chico. Dali na. Bilis na. Oh, sobrang last na lang. Sobrang last. Oh, ito na lang. Ito na lang. Ayaw na talaga. Oh, dali na. Oh. Dali ka na. Halika na, halika na. Halika na, dali. Halika na, dali. Halika na. Talaga, napakasuplado naman itong batang ito. Nangangaway pa talaga siya, oh. Bakit?
Ayaw talaga. Oh, last na lang. Sobrang last. Ayan. Ah. Ayaw talaga.